Oh my God, really?
Pinoy Trucker.
I keep on trucking. Keep on trucking. Yeah, I keep on trucking. Keep on trucking.
You know, they can.
Hey guys, welcome back. Ang nangyari nito, ang daming mga videos na ginawa ko tapos hindi siya nakita sa nag-SD card error ako ngayon.
What can you say?
So lahat ng mga biyahe ko tapos ng mukbang namin ni Pinoy Maniho at saka ni Dong Albert, nawala yung mga mukbang namin sa truck.
Wala din.
So sayang, sayang. Ang daming mga videos na nawala. So nandito ako sa bahay ngayon. And shout out nga pala kay T na nandito sa Winnipeg, yung mga kaibigan ni Bernadette Vlog sa Europe, tsaka yung Team Masaya. Shout out sa inyo. And shout out kay Pinoy Maniho. So meron akong live load dito sa Winnipeg. Makikita nyo bukas. Ikaw, baka may gusto ko shout out. Sino yun? Si Ann?
Ann PM.
Yeah.
<laughs>
Shout out kay Ann PM.
PM.
Ann PM?
Ann PM, oh, talaga.
Yeah.
Nag-message.
Nag-message siya.
I-shout out daw siya.
Say hi. Shout out to them. No, wag mo takpan. Oh, takpan mo. Keep safe and keep on trucking. Ikaw nga.
Big old trucking.
Yeah. No. Say it. Keep safe and keep on trucking. Come on.
Big old trucking.
Say it.
Keep safe and keep on trucking.
Then cover the lens.
Big old trucking.
Keep safe.
Big old trucking.
No. Follow me. Follow me. Keep safe.
Big old
Keep safe.
Be safe.
Say keep safe.
And keep on.
Trucking.
Or cover the lens.
Oh!
Yeah, so, ulit again. Keep safe. No. Say it. Keep safe.
Big old truck.
No, listen to me.
Hayaan mo na, sabihin mo na lang yung keep
Say it. Keep safe.
Big cold.
Keep on.
Big cone.
Keep on.
Big cone.
Trucking.
Bandang
Trucking.
Oh, close it.
sir naman yan.
Close it. Morning. Monday morning. So, pinainit ko na yung sasakyan. Dito ko iniwan yung aking trailer nung Saturday night. Sana nandito pa. Ayun. Nandun. Nandun pa siya. Tug test. Okay. Okay. Okay, tapos na ako. Pupunta na ako sa customer. Ano muna? Tug test.
<coughs> Where should I park? Okay. Off duty. Oh.
Well, I think we might.
Hi. I was there at 8 o'clock.
Where?
The 1110 Panet Road. Because they give me the address at 1110 Panet Road.
Oh,
I'm looking for a trailer, tank.
<laughs> I got you. So, I think he was thinking of going and loading you here.
Here?
I think we'll check that like that. Right here, right beside you.
Okay.
And then once he loads you up, get the vehicle in there. We'll put out another pallet or something. We'll try and put some more stuff on there.
So ito yung tank na ilalagay nila. Ko fuel ethanol. Check ko muna kung saan ako magkakabit ng mga kadena. Okay. Taas to. So susukatin ko to mamaya kung yung height niya. Kasi ito oversize na to siya. Hey sir!
You want that tank right up against your wall there?
What's that?
You want the tank right up against your wall?
Yeah, please.
And then we can put something on here and possibly something behind it.
Okay. Yeah.
Okay.
Okay.
Good.
Yeah.
Okay. Yeah, if you could pull around over there and we'll load you.
I can pull around again. You will put something in the back and the front?
Yeah. Yeah, back in front, yeah.
Okay.
We'll help you. We'll hook up there. You have a quick release button?
So ikot muna ako doon, then saka ako mag tie up ng load. Okay, pinawisan ako ng malapot doon. So ito na yung ano, ito na yung kinarga sa akin. Yan, strap ko na siya. Tapos double kill. <laughs> Sabi ng isang driver, double kill mo, bakit mo ginaganyan? Sabi ko, para hindi matumba. Pero dapat daw, ano na lang siya. Yung dito na lang ako naka-cross. Hindi naman naka-cross, parang na, ano lang, parang hindi siya man. Pero ang ginawa ko, double kill. But that's okay. More safe, di ba? So, bali tatlo kaming truck. May isa pang truck doon. And yeah. Tapos na cross ko pa siya. Para talaga hindi matumba. Para safe talaga. Di ba? Ito mga siguro hindi na ginamit nila na tawag dito tangke. Tapos ibabalik na doon sa supplier. Ha, pinagpawisan ako ng malalapot doon. Oh, double kill. Alright. So meron pang isang truck na naglo-load ngayon.
Hey guys, welcome back! So nandito ako ngayon sa Saskatoon. Itigil ko na yung truck dahil kaya papahinga muna ako. So may meet up ako dito si Jiban, yung kasama ko. Ban!
Oy, basta.
Itong truck mo?
Hindi, andun ako sa...
Ay, ikaw ba yung nakatigil doon?
Oh, ako doon.
Yung walang laman?
Wala laman.
Oo, oh, akala ko ikaw to.
Ay, ito.
So, yung kulang ko ay dalawang magnet tapos yung apat.
Dalawang magnet, dalawang pin. Apat? Ah.
Ah, di, kung mayroon nga dalawang magnet na may kasama ng pin, okay lang siya. Pero yung dalawa ko kasing magnet, wala.
Ah, sige, sige.
Nandyan, dala mo?
Hindi, andun sa truck.
Asa ka pa pala galing?
Galing ako sa bahay, nag-update ako sa map ko, sa GPS.
Ah, bakit kailangan i-update? Oo, tama yun.
Nang binibigay nila sa akin eh.
Saan ka na nakarating?
Palayo ng palayo.
Ha?
Sa ano, papunta ngayon load ko, papuntang Manitoba, tas after nyan, kuha ko ng reload na preloaded na trailer sa siguro, ganyan, tas punta ng New Hampshire
Manitoba? So, Winkler? Oo, layo na narating mo.
sa East Coast sa US.
Ano ka na talaga? Pinoy trucker ka na talaga.
Ano, kunin ko muna.
Oh, kunin mo muna para makapunta, balik ka na sa asawa mo.
Dalawa.
Anong ano? Anong lalaki? Anong lalaki? <laughs> Ah, sabi ko sa'yo.
Lalaki.
<laughs> Congrats ha.
Ah, sige, sige.
Ba, hintay kita dito.
Dalawang magnet, tas apat na pin.
Yung magnet na ano, bago yan, hindi? Bago? Ba, wala siyang pin doon na kasama? Sabi ko na nga ba, wala eh. Apat na pin na lang. Kung meron kaya, apat na pin.
Apat na pinala.
So si Jiban ay truck driver dito sa Q-Line. Siguro nakita nyo na to kay Pinoy Maniho doon sa video niya. So may hinihingi ako sa kanya na magnet para doon sa dito oh, lalagay. Kasi yung aking flag ay nandito sa gilid. So dapat nandun siya sa taas. Okay, morning. Alas 7 dito sa Saskatoon ngayon. Sa Flying J. And magsishower muna ako dahil alam niyo na, laging masarap magmaniho pag bagong ligo ka. Dapat araw-araw talaga mag-shower. Lamig. Oh, okay. Okay, so tapos na ako maligo. And shoutout nga pala sa kay Berdinet Vlog at kay Rote Bolts dyan sa Selkirk, Manitoba. Nakapag pre-trip ako pero yung aking time ay hindi ako naka on duty. So tinatapos ko na lang tong aking 15 minutes na break. Break eh, yung aking 15 minutes na pre-trip, then the drive na ako papuntang Edmonton, pero ang delivery nito ay bukas pa. So lalapit lang ako ng konti sa company and yeah, papalipas ng gabi doon. So marami nga palang so na naman, gamit naman ako sa so. So daghan kayong salamat sa mga nagtag sa akin doon sa ano yan? Sa Omni News. Daghan kayong salamat sa inyong tanan. Daghan kayong salamat, yeah. So yun lang, mamaya ulit pag nandun ako sa Edmonton mamaya.
Dito pag ganitong mga kakaliwa ka, kailangan mahaba yung pasensya mo. Dahil minsan pag rush hour, mahirap makalusot.
In 600 meters, turn right on 22 Avenue.
Alright, this is it. 600 meters.
And coordinates on the right.
Yeah, AFD. Okay, may boom truck sila. Okay, na-unload na yung isa. Ito yung kasama ko kanina. Okay, pupunta ako dun sa customer.
You have 7 hours and 28 minutes of remaining drive time.
Oh, facility. Ma-unload nila ako ngayon. Ito yung crane na gagamitin. But pupull up lang ako dito para magtatanggal ng mga straps. It's good para pagpahinga na ako mamayang gabi. Then reload tomorrow. Pabalik sa Winnipeg. I hope so. So, pupull out ko na to. I-unload nila ngayon. Nung una, iniisip ko, mahirap yung magtali. But once mag-tie up ka, and yung bang tawag doon, yung take your time. Take your time sa lahat. Huwag kang magmamadali. Make sure na secured lahat bago ka tatakbo dahil napaka-importante yung securement. Dahil pag nahulog yung karga mo, mahirap. Okay. Tatanggalin ko lang lahat ng side dito. Plugs.
Kanina, yung ginawa ko kasi, overkill yung ginawa ko sa pag-secure dahil naka-criss-cross pa ako para make sure na hindi talaga siya mahuhulog. Pero nung pinasa ko yung picture sa company, sa safety ko, yeah, sabi naman, good secure. So ibig sabihin, okay sa kanila. Walang problema. Yun ang delikado. Mahirap tong ganito eh. Napitik. So delikado to. Sabi nyo, bakit nyo ginamit yan? Hey. Oh my God, really? Galing, umakyat lang siya dun sa ano. Oh.
Alright, done. Tapos na. Whew.
Pinoy Trucker.
I keep on trucking. Keep on trucking. Yeah, I keep on trucking.